Kasi ang sinasabi nitong si Tuta Sotto ay dati ng panahon ng Duterte yung nangyari itong flood control projects, ngayon lang nabuko. Okay? Tanong, ito ay nilabas ni Jay Sonza. Tanong sa inyo, Tito Sotto, totoo ba to o hindi totoo? Ngayon, pakisabi na fake news si Jay Sonza. Ngayon, pero kung totoo ito, ito komentaryo ko sa iyo, Tito Sotto. Okay, tingnan natin mabuti. Ito yung flood control budget. Yan, yung nasa gitna. Noong two thousand sixteen, ang flood control budget ay sixty-four trillion. two thousand seventeen, naging seventy-two. Tapos two thousand eighteen, one twenty-seven. Tapos bumaba nung two thousand nineteen, ninety, ninety. Tapos two thousand twenty-one, one hundred one. two thousand twenty-two, one hundred twenty-eight. Hanggang dyan po yung budget sa two thousand twenty-two yung kay flood control budget nung kay P R R D. Kasi sinisisi nitong si Tuta Sotto na dati pa yan. Dati pa, yes, may flood control projects. Pero tingnan nyo kung gaano kaliit. Tingnan nyo since two thousand twenty-two, nag-jump to one hundred eighty-two trillion. Kalahati po ang tinaas nung ano, noong panahon ni Marcos. Pinirmahan niya yan. Hello? Tapos, nag two thousand twenty-four, tumaas ulit. two hundred forty-four. two thousand twenty-five, tumaas ulit. Ah, gusto nyo malaman kung gaano ang porsyento niyan? Di ba nung hang-, two thousand twenty-two, two point five percent lang, oh. Nung panahon ni ano, yung percentage nito, nitong flood control project doon sa pangkabuuang budget, four percent. Double. Anong punto dito? Nagkaroon ng nakawan sa flood control nung panahon ni Bongbong Marcos na pinirmahan niya. Tuta Sotto, wag nyo kaming iligaw. Nga, totoo ba to? Kaya nga tanong sa inyo, totoo pa yan? Huwag niyong lokohin ang taong bayan. Ha? Kitang-kita sa numero, numbers won't lie. Tingnan nyo tong susunod.
Tingnan nyo ito susunod. Okay? Ito naman, budget of House of Representatives. O, magkano ang binudget ng mga congressman, itong mga contractor? O, hanggang two thousand twenty-two, yan yung kay Bong, kay P R R D pa eh. Ha? Titingnan natin. Ganito, ang budget, puntahan natin muna yung two thousand seventeen, nine billion. Okay? Yung budget ng buo ng House. Tapos puntahan na natin yung, tingnan nyo yung two thousand twenty-two, twenty-one billion. Ang budget ng House, ang budget ng Senate, twenty-one. Okay? Tingnan nyo ano ang pinirmahan. two thousand seventeen, punta kayo. Magkano ang pinirmahan ni P R R D? Ang budget ng House ay nine billion, ang pinirmahan ay nine billion. So, may nadagdag? Wala. zero percent. Okay? Observe nyo, noong two thousand twenty-two, ang budget ng House version at Senate version ay twenty-one billion. Magkano ang pinirmahan ng presidente? twenty-one billion. Pantay, di ba? Ah. Puntahan natin tong percentage increase from the chamber version that the has higher value. So, zero percent. Okay? Noong two thousand twenty-two, ang, ang House at Senate version is twenty-one point five billion. Ang pinirmahan, twenty-five point five billion. Noong two thousand twenty-three, panahon na ni Bongbong, fifteen billion. Sa Senate, sixteen billion. Anong pinirmahan ni Bongbong? twenty-eight billion. Ilang percent ang in-increase? seventy-five percent increase. Nakikita nyo na? Ah, magnitude. Tingnan nyo yung pink. Magnitude of insertion during the BICAM. Noong two thousand seventeen, mag ilan ang insertion? Zero. Noong two thousand twenty-two, ilan ang insertion? Zero. Noong two thousand twenty-three, ilan ang insertion? twelve billion.
Hmm. Puntahan natin, two thousand twenty-four. House Chamber sixteen, Senate Chamber sixteen. Magkano pinirmahan ng presidente? twenty-eight billion. Ilang percent yon? seventy-seven percent. Ilang billion ang tinaas sa BICAM? twelve billion. Punta tayo two thousand twenty-five. sixteen billion sa House at sa Senate Chamber. Ang napag-usapan, magkano pinirmahan? thirty-three billion ni Bongbong Marcos. Ilang percent ang tinaas nung two thousand twenty-five? one hundred five percent. Doble. Ang budget lang sixteen eh. Para sa House eh. Pinirma mo thirty-three. Tapos sasabihin mo inosente si Bongbong. Ayan o, final budget signed by the President. Doble tinaas sa BICAM. Ay sa ano? Yung percent. Ilan ang tinaas? seventeen. Ang budget lang sixteen. Mas malaki pa yung itinaas sa BICAM. Tapos ayaw nyo sabihin, Marcos resign. Eh dalawa lang yan. Talagang napaka-inutil, napakatanga mo, Bongbong Marcos, para mangyari yan. Or kasabwat ka. Hindi po pwedeng hindi mo alam. Ganun ka katanga, presidente ka. Kaya yung sinasabi ko, napaka itong mga artistang bading. Eh, totoo ba to? Kasi ito, napakaliwanag na ito, Tuta Sotto. Hindi mo alam to? Ay, ay, nakuha ko to kay Jason, sa, unless fake news to. Pero kung dito fake news, pambira. This is very obvious. Talagang tinatarantado ang Pilipino. Tapos wala kang alam. Tapos anak mo, congressman, walang alam. Ang virgin nyo, virgin. Ito sa'yo, Bongbong, virgin. Kasabwat ka rito. Isa kang ganito, animal. Kasi puro kayo bading. You call a spade a spade. Nagpapagamit kayo eh sa mga bading. Papagamit kayo sa dilaw. Ito namang dilaw. Hindi nyo alam to? We are talking here about billions. Tapos sinasayang nyo oras nyo kay impeachment sa one hundred fifty million ni Sara. Tarantado tong mga to. Talagang tinatarantado nyo kami mga Pilipino, ha? Hmm, tingnan nyo to.
Here's another example of bading. Sabi niya, huwag nyo nang hilingin patalsikin ng Pangulo. <laughs> Hilingin na lang na, na masamahan niya tayo sa pakikipaglaban sa korupsyon. Di ba mas maganda yun? Alam nyo, hindi po ako galit sa bakla. Ah. Ulitin ko, iba po yung bading, iba yung guding. Ah, may mga kaibigan tayong bakla, ayos lang yan. Kasi may paninindigan. Pero ito, oh, hilingin na lang natin na samahan tayo ng Pilipino sa pakipag... Eh, siya nga ang cause ng korupsyon. Kumalat na ba talaga utak ninyo? Parang sinabi, sige, compromise tayo ha. Compromise. Since ayaw namin maupo si V P Sara, pipikit namin ang mata namin sa pagnanakaw mo. Basta kami magrereklamo sa korupsyon, sige, nakaw ka lang dyan. Nakaw ka lang ng nakaw. Basta pipikit kami. Kasi baka makaupo si Sara, ayaw namin yun. Ha? Sisigaw kami, no to corruption. Tigil nyo na. Itigil mo na yan, Bongbong. Itigil mo na yan, Tambi. But in any case, pag tinuloy nyo pa rin, huwag kang aalis, diyan ka lang. Si Sara uupo. Huwag mong pauupuin si Sara. Steady ka lang dyan. Sagot ka namin. Pero sana itigil mo na. Ha? Pero wala naman kaming choice eh. Pag nagnakaw kayo, wala kaming choice. Ang gagawin namin. Diba? Si Sara uupo. Titik na lang namin yung chance sa twenty-eight. Baka maupo si Boying na ano, ombudsman, matanggal si Sara. Ma-impeach si Sara. O baka mamatay. Diba? Hindi yan sinasabi ni Ogie ah. Pero ganyan lumalabas. Yung buong concept nila na mag-rally tayo, isigaw natin ang, ang, ang pagnanakaw, ang pag-aabuso ng gobyerno. Pero Bongbong, huwag kang magre-resign. Uupo si Sara. <laughs> Ngayon, bilib ako sa Sara. Bilib ako sa iyo, Inday. Mahirap ka maging asawa. <laughs> Bakit napunta sa asawa? Hindi kasi sobrang strong eh. Sobrang lakas ni Sara.
Isipin mo, pakainin mo ng tae yung mga kalaban mo. Ganyan kasto, mahirap kalaban. Mahirap, mahirap kalaban ng strong at mahirap din maging asawa. Strong. <laughs> Nagpapakain ng tae. Eh, di ba? And they enjoy doing it. Sige na. Kain na tayong tae. Wala nang, wala na tayong makain. Kesa naman iba kainin natin, di ba?